Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel. So for today's video mga ka-farmers ay gusto ko pong makatulong sa inyo. Gusto kong i-share itong paraan namin na isang solusyon mga ka-farmers kung saan pwedeng makatutulong sa inyo para maibsan ang sakit na mararamdaman ng inyong mga biik kapag kayo ay nagkakapon or nagpuputol ng buntot mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, andito na naman tayo ulit sa ating munting babuyan. Nagbibigay ako ng tanghalian sa aking mga bagong biling biik mga ka-farmers. Ayan sila mga ka-farmers, kumakain na sila ng tanghalian. Naisipan kong i-share sa inyo ang topic na ito mga ka-farmers dahil marami rin akong nababasa galing sa mga hog groups na merong problema sa kanilang mga biik dahil pagkatapos magkapon or magputol ng buntot mga ka-farmers, nanginginig ang mga biik, nawawala ng gana kumain at yung iba mga ka-farmers hindi po talaga nakasurvive. Kadalasan kasi sa mga biik mga ka-farmers, mababa pa po yung tolerance nila sa sakit. Kaya yung iba hindi talaga maiwasan na manginginig, matamlay mga ka-farmers at ayaw nilang dumidi. So dito sa amin, yung paraan namin mga ka-farmers para maibsan po yung sakit ng aming mga biik tuwing nagkakapon kami or nagpuputol ng buntot ay magbibigay kami ng sugar solution. So ngayon mga ka-farmers, paano ba natin gawin ang sugar solution? So ang gawin nyo lang po mga ka-farmers para makagawa ng sugar solution ay kumuha ng isang kutsarang asukal at i-mix po siya sa 10 ml na tubig. So, dapat kaunti lang po yung tubig mga ka-farmers para makatikim pa po ng matamis ang mga biik. I-mix po natin ito ng maigi mga ka-farmers hanggang sa mag-dissolve po yung sugar at pwede na nating ipainom through syringe sa ating mga biik at least 5 minutes before the procedure mga ka-farmers. So kung magkakapon tayo or magpuputol ng buntot, at least 5 minutes before the procedure, pinainom natin ng sugar solution ng ating mga biik. At pagkatapos na naman ng procedure mga ka-farmers, magpapainom na naman po tayo ng another sugar solution. So yung 10 ml mga ka-farmers, ipapainom nyo po yan lahat sa mga biik. So mas mabuti mga ka-farmers or mas easier sa pagpapainom ninyo kapag syringe po yung ginagamit ninyo dahil ipump nyo na lang po yan sa bibig ng biik. Then, gagawin nyo po yan before and after sa procedure mga ka-farmers. Kilala kasi ang asukal mga ka-farmers na makatutulong para maibsan ang sakit na nararamdaman ng ating mga biik dulot sa sugat nito.
Dati kasi mga ka-farmers, pinabayaan lang po namin kapag nanginginig ang aming mga biik pagkatapos makapunan or maputulan ng buntot. Pero napapansin namin mga ka-farmers na meron talagang times na mawawalan sila ng gana dumide. So we try to research at ito po yung nakita namin mga ka-farmers, ang sugar solution. So nasubukan na po namin ito mga ka-farmers and so far okay po yung resulta. Nakakatulong po talaga mga ka-farmers para hindi makaramdam ng masyadong sakit ang ating mga biik. Alam naman natin mga ka-farmers kung gaano kasakit kapag masugatan. So the same feelings lang po yan para sa ating mga biik mga ka-farmers. So kailangan talaga natin na gumawa ng mga paraan kung paano natin matugunan ang sakit na mararamdaman nila. Itong sa akin mga ka-farmers, alternative lang po ito kung wala tayong anesthesia. Pero sa naririnig ko mga ka-farmers, meron daw iba na gagamit ng anesthesia. Pero itong sa atin, hindi na kailangan gumamit ng anesthesia mga ka-farmers dahil matutulungan na po natin ang ating mga biik na maibsan yung sakit na mararamdaman nila. Ang totoo mga ka-farmers, meron akong nababasa na isang swine industry sa Europe na gumamit po ng sugar solution para matugunan din ang sakit na nararamdaman ng kanilang mga biik. So that's why mga ka-farmers, sinubukan din namin and okay po yung resulta. So kung meron kayong problema mga ka-farmers na ganito, na yung mga biik ninyo pagkatapos kayo magkakapon at magputol ng buntot, nagiginaw, nanginginig, ayaw dumide dahil sa sakit mga ka-farmers, pwede nyo pong subukan na gumawa ng sugar solution. So tandaan nyo lang po na isang kutsarang asukal, i-mix nyo po sa 10 ml na tubig at ipainom nyo po sa inyong mga biik 5 minutes before the procedure mga ka-farmers and right after the procedure. So, yun lamang po mga ka-farmers. Sana po ay makatulong sa inyo ang videong ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.